Hindi naman po ang mga kagamitan na iwan o kaya itsura ng bahay ngayon nila Lola. Kakaiba, ang pangit na ho. Ganda po pag inaayos. Nandito na po tayo sa bahay ni Lola. Ito po ngayon ang itsura niya. Ito po ngayon ang itsura niya. Tignan niyo po. Oh, oh. Ngayon, nasaksihan niyo na. Saksihan niyo na ang pagbabago ng bahay ni Lola. Paalam!
Ito po ang magandang. Ay, naayos pa po ang bahay nila Lola.
Tayo, kumakain ka
Ito po ang mga kahoy na kataas. Dito naman po. Lapit na po ito magawa. Ayan po, ay, malapit na. Malapit na po ito magawa.
Ito po ang bahay ni Lola ngayon.
Ito ang kwartong dating pinakita ko.
Ito ang kwarto dating pinakita ko sa inyo. Ito ay isang unggoy, unggoy, unggoy. Ala, bigla siyang nawala. Ito siyang unggoy talaga. Ito ang mga salot sa mundo. Nagpapaganda ang pala kita. Pinga ko regalo sa October 13 na. Goodbye. Ay, pahingi ako ng regalo ah. Kami dalawa ni PJ. Sa October 13. Or 19 pala. Birthday ko noon. Text mo na.
Kami din Kami din pa!
Bye. Pero sa akin yung pinakamaganda kasi yung birthday niya.
Ay, hindi! Ako bigyan mo kami ng
Sige.
Maganda sa akin.
regalo!
Mas maganda sa akin.